Wow, hala kadaghan mga ka-G C T V sa mga isda oh, nga nipadpad sa baybayin sa Sarangani. Gipamulot lang nila mga ka-G C T V pagkadaghan. Diyos ko, pila ka banyera ni perting pagkadaghana sa isda nga ni sulpot. Pero unsa kaha ang ibig sabihin nito? Ano po kaya ang ibig sabihin ng pagsulpot ng maraming isda sa tabi ng baybayin ng Sarangani mga ka-G C T V? Ayan oh, napakarami po ng isda. Ang daming nakuha ng mga kasangkatauhan. So napakarami ano? Diyos ko po, ano na naman po kaya ang ibig sabihin nito mga ka-G C T V, no? Na kung saan, bakit yung mga maliliit na isda abay andito na sa tabi ng baybayin, no? Isda na mismo yung lumapit sa mga katauhan mga ka-G C T V. Tingnan nyo po ito, oh. Banye-banyera po na ano, lagayan ng isda mga ka-G C T V. Napakaraming isda po talaga.
Amo ni nakaon niya. Amo ila. Amo ni nakaon ni Manila. Amo ni nakaon niya. Amo ila. Amo ni nakaon ni Manila. Amo ni nakaon ni Manila.